Ayan. P E three, Quarter two, Week one, Milk-Based. Ating pag-aralan, kapag may pagbabago ng posisyon ng katawan o bahagi ng katawan sa iyong kinatatayuan, nagkakaroon ng pagkilos. Kapag ikaw ay gumalaw, ikaw ay gumagalaw sa iba't ibang posisyon. Ang pagkilos o paggalaw sa sariling kinatatayuan ay nangangahulugan na ikaw ay gumagalaw o kumikilos sa iyong sariling posisyon o kinalalagyan. Narito ang ilan sa mga posisyong maaari mong gawin sa iyong sariling kinatatayuan o kinalalagyan. Pag-aralan ang mga posisyon at gawin ang mga ito ng wasto. Una, half kneeling position, pagluhod sa kanan at kaliwa. Half kneeling sa harap, ang kamay ay sa baywang. Pangalawa, posisyong nakaluhod. Ang isang binti ay nakaunat sa gilid. Mula sa posisyong pagluhod, iunat ang kanang binti pagilid at ang kamay ay nakalagay sa baywang. Pangatlo, mahabang pag-upong posisyon. Nakaupong posisyon na ang mga paa ay nakaunat sa unahan. Ang mga daliri ay nakaturo, tuwid ang katawan at ang mga kamay ay nasa baywang. Pang-apat, crook o hook sitting position. Umupo, ibaluktot ang tuhod malapit sa katawan. Ituwid ang katawan at ilagay ang kamay sa baywang. Ano ang masasabi mo sa apat na posisyon? Naisagawa mo ba ang iba't ibang posisyon? Anong bahagi ng katawan ang gumagalaw? Saan gumagalaw ang iyong katawan? Naisagawa mo ba ang mga gawain sa nalalagyan o lumipat ka sa ibang lugar? Ang pagkilos ay ang pagbabago ng posisyon ng katawan o mga bahagi ng katawan. Ang pansariling espasyo ay lugar na ginagalawan na hindi nagbabago ang posisyon. Ang ilan sa mga pangunahing galaw na ginagamit sa pansariling espasyo ay mga kilos di lokomotor. Ang mga kilos di lokomotor ay mga kilos na ginagawa ng hindi umaalis sa kinatatayuan o lumilipat sa ibang lugar, katulad ng pagbaluktot, pag-unat, pagpihit, pagpapaikot, pag-imbay at pagduyan. Yan. Gayahin niyo sila.
Pagsanayan ang mga kilos na kanilang ipinapakita.
Sagutin ang mga tanong. Anong mga kilos ang pwede mong magawa habang nakatigil sa kinatatayuan?
Tama! Ang mga kilos na pwede nating magawa ay katulad ng pagbaluktot, pag-unat, pagpihit, pagpapaikot, pag-imbay, at pagduyan. Pangalawa, anong mga bahagi ng katawan ang ginamit sa bawat kilos o galaw? Tama! Ginamit nating bahagi ng katawan ay ang ating mga kamay, tuhod, paa, at bewang. Pangatlo, nakabuo o nakagawa ka ba ng mga galaw o kilos? Sagutin ito sa iyong sarili. Mabibigyan ngalan mo ba ang mga kilos? Lumipat ka ba ng lugar patungo sa isa pang lugar sa pagsasagawa ng mga kilos o galaw? Pagkatapos na maisagawa ninyo ang mga gawain na sa kamalayan ng pansariling espasyo, subuking sagutin ang mga sumusunod na tanong. Anong mga gawain ang maaari mong gawin habang nakatigil sa kinatatayuan? Ano ang ibig sabihin ng pansariling espasyo? Ano naman ang kilos lokomotor? Tandaan, ang paggalaw ay pagbabago ng posisyon ng katawan o ng bahagi nito sa espasyo o lugar. Ang pansariling espasyo ay isang lugar na ikaw ay gumagalaw sa iyong kinatatayuan. Ang mga simpleng galaw na ginagamit sa pagkilos sa pansariling espasyo ay mga kilos di lokomotor. Ang mga kilos na ito ay ginagawa nang hindi umaalis sa kinatatayuan katulad ng pagbaluktot, pag-unat, pagpihit, pag-ikot, pag-imbay, at pag-indayog o pagduyan. Para sa inyong pagsasanay, kumpletuhin ang mga sumusunod na pangungusap. Una, may patlang kung mayroong patlang ng posisyon ng patlang o ng bahagi nito sa patlang. Pangalawa, ang paggalaw sa patlang ay nangangahulugan na ikaw ay gumagalaw sa iyong patlang. Pangatlo, ang patlang ay mga kilos na iyong ginagawa na hindi patlang mula sa isang lugar patungo sa isang lugar.